Good day mga ka-game changer ha. Nakapag-install na ulit, na-install na natin yung anti-agaw ng motor. Uso na kasi sa amin yung agaw motor. Ngayon naglagay ako nito. Pag inagaw yung motor, kaya umaandar yan ha. Ayan. Ngayon, i-off ko lang to. Kaya yung off. Mamatay yan, diba? Diba? Kahit anong gawin mong start, hindi na may start. Ngayon, i-on natin. May start na siya. Off ko ulit. Activated na siya. Ngayon, may gagawin ako rito. Try ko yung ito sa susunod na lang natin gagawin yan. Ito muna, okay? Start. Off, dito na. Go, inagaw ulit yung motor. Bigay mo lang motor mo. Tay. Okay? Salamat mga ka-game changer ha. Okay, nasalpak na natin. Ito na yung remote. Testing natin. Start natin. Ayan, start. Siguro kahit mga ano to eh, mga 10 poste layo, kaya na to. Medyo malapit pa nga to eh. Pero pag nakakalayo na yan, okay na no. Ayan, napatay. Kahit i-start yan, di mag-start. Para mag-start yan, on mo lang. Ayan. Ayan. Diba? May ganun lang siya. Lalayo ako.
Ayan, oh. May ano yan, may harang yan dyan. Patay yung makina. Paano to? Honda Click 125, 150, Mio i 125, kaya yan. Yung sa mga Click, mga kahit mga FI na unit sa carb, di ko pa sure kung kaya sa carb. Pero kung may makita akong carb na malalagyan ko, subukan ko. Okay?